Mga kalingap, lahat tayo ay nangarap ng may magandang bahay. Pero dito sa panibagong na-scout ko ay lubos akong naawa dahil silang magkakapatid ay hindi magkatulog tuwing umuulan. At nakilala ko ang tatlong magkakapatid na si Rachel, Hazel at Shara. Tara po mga kalingap, panoorin po natin ito at huwag kalimutang mag-subscribe.
Maraming salamat sa iyo, Kuya Vincent Callada. Sana sa pagtulong mo sa kapwa, hindi ka na magsawa. Walang araw magbubunga rin naman ang iyong pagtulong sa mamamayan. Kasama ka palagi kahit saan ang biyahe para makatulong sa nangangailangan. Kuya Vincent, marami pong salamat.
So ayan mga kalingap, ah, isang magandang hapon po sa inyong lahat. At ayan na uh, meron po tayong ano, uh, na-scout po na isang pamilya po na yung ama na lang po ang nagbubuhay sa kanyang limang anak. So ayan po ano, ang ang kanyang magulang daw po, yung kanyang nanay ay nakuryente po at na yun, namatay daw po. So ayan, uh, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, ako po si Vincent Callada. Please like and share po ng aking mga videos. And don't forget to hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. At ayan, kasama po natin si Jasper mga kalingap. Ayan si Jasper. So ayan, uh, ito po yung pinakabahay po nila. Ayan, kung mapapansin po ninyo mga kalingap, uh, may parte pong simentado. At ang kanilang bubong po ay mapapansin po ninyo, puro may mga nakasingit na pong mga plastic sako. At ayan, um, ang ganda nila sa kapaligiran kasi ano po, malinis. Yan. So ayan po, grabe po mga kalingap yung ano, kanyang bubong. Talagang puro to. May mga sa trapal na lang po yan mga kalingap, yung sa tarpaulin. Yun ang kanilang ginamit. Ano, pansin ninyo mga kalingap po. May makikita na kayong mga aninag sa ano, aninag ng araw. So yan po, ang nagsisilbing takip lang po ay yung sa tarpaulin po ano. Yan, butas na po. Naglaban na po sila dito mga kalingap. So ayan, pasukin po natin ang kanilang bahay. At alamin po natin ang kwento ng kanilang buhay, yung mga kalingap. Grabe oh. Grabe. Sirang-sira na talaga mga kalingap. Ano.
Talagang butas na butas. Tapos trapal na lang. Ito po. Wawa naman. Ayan. Ayan po yung anak. So yung kanyang tatay daw po ay wala, mga kalingap po. Eh, grabe talagang butas ng mga kalingap. Ano, puro mga nakasingit na lang. Ito po, kanilang yan, bahay po nila. Ito po. Yan, wala silang cabinet. So ito, ganito na lang po ang kanilang lagyan. Yan po mga kalingap. Grabe. Lahat talaga po, pag nag-ulan na malakas, talagang basa po di sila dito sa loob. Ano? Po mga kalingap, grabe. Mga kalingap, ah, ito po yung kanyang anak. Sino ang panganay sa inyong dalawa?
Ako po.
Ah, ikaw ang panganay. Meron pang panganay sa inyo? Hmm, anong pangalan mo?
Hazel Ann po.
Ay, ang ganda naman ni Hazel. Ano, ang ganda ng anak niya. Ang pangalan tatay niya pala?
Raysan po.
Tatay niya, no? Rizan?
Raysan.
Ah, magandang pangalan, ano? Ikaw, anong pangalan mo, be?
Charlie po.
Charlie?
Charlie.
Grabe, ang ganda ng mga pangalan, ah. Uh, nag-aaral kayo. Anong trabaho ni Papa niyo?
Construction lang po.
Ano yun, ng daily na may trabaho siya o bira?
Bihira lang po.
Ay, okay lang ba na ano na maglabas ito sa YouTube?
Opo.
Yan.
Okay lang.
Uh, ilan pala kayo magkakapatid dito?
Lima po kami.
Lima.
Ay, apat po kami dito. Sa, nasa diet po yung panganay.
Nasa Daet. Naga, saan nag-aano dun?
Sa tita po namin.
Sa tita nyo? Hindi ibig sabihin ang kasama nyo dito, si papa nyo.
Opo.
Hindi. Anong, anong, kamusta naman po kayo dito?
Mahirap. Pero okay lang po.
Talagang, grabe, oh, di pa nag, nag-uulan, di basa ka basa kayo dito.
Pag dito lang po. Pero pag sa loob na po, hindi.
Doon sa loob ng kwarto. Pero nagsisilbi nga nyo na lang, oh, yung mga tarpaulin na nakasingit, di ba? Di pag malakas ang ulan, di basa pa rin kayo. Ilan taon ka na?
fifteen po.
fifteen. Ikaw ano?
thirteen.
thirteen. Grabe, ang bawata pa. Asa yung ano, yung pang, yung pang-apat?
Andiyan po.
Yan yung lalaki.
Opo.
Hmm. Di, kumbaga, dito sa mga gawa na ito, kayo lang gumagawa. Kasi pag wala si papa mo, kayo nag-aasikaso.
Opo.
Hmm. Asan pala yung mama mo?
Wala na po si mama.
Ay, wala na si mama niyo. Anong nangyari kay mama mo?
Kuryente po yun ay.
Nakuryente? Saan nakuryente si mama mo?
Diyan po sa may balkon namin.
Anong ginagawa niya? Nung, bakit siya nakuryente? Paano, paano pangyayari?
Ano po, ng Nahawakan po niya yung ano eh, receptacle po nung ilawan. Na may alambre po.
Ah, nawa. Tapos doon na, doon na nagsimula. Wala nakakita nung mangyaring kay mama mo.
Meron po kami po nung mga kapatid ko lang.
Mm, di nyo na bunot yung saksakan.
Hindi po, ano po yun ay mataas po. Sa mataas pong nakalagay.
Ay, kinapitan ni mama mo sa taas o sa baba na?
Yung ilawan po kasi, ano, nahulog.
Mm.
So, inayos po niya. Tapos, bigla pong nahawakan niya yung receptacle na nga po.
Mm.
Naghuros po yung alambre dun sa may receptacle na.
Mm, di.
Tapos, ayun po, yung ilaw, yung ilaw, nag, ano po, nagsama po sa dibdib niya. Tapos, yun.
Ah, di nagsama sa dibdib niya. Ah,
Parang nag-magnet po. Ganun.
ah, nahigop, parang nahigop siya nung, kasi nung panahon niya, ang kuryente ay pahigop ay, kaya di siguro nakaalis si mama mo.
Opo.
Hmm. Paano dito? Paano kayo dito nabubuhay? Paano yung pang araw-araw? Yung pagpapasok niyo, paano?
Ano naman po nang pinagkakasya na lang po yung kinikita ni Papa.
Magkano ang kita mo ni Papa mo sa isang araw?
Ano po yun ay lingguhan.
Lingguhan ng sahod.
Opo.
Nagap- napapagkasya man ninyo.
Napapagkasya naman po.
Hmm. Ikaw, anong year mo na sa ano, high school?
Grade ten.
Grade ten, ikaw?
Okay.
Grade eight? Hmm. Di paano yan? Kunyari, may, pag may project kayo, paano yun na po-provide ni Papa mo? Mga ganun. Lalo na ngayon, magki-Christmas. Paano yung mga dadamitin nyo, yung pang Christmas party?
Ay, yung mga ano na lang po namin dyan, yung mga pinag...
Lumaan na. Mga luma yung damit. Magpapakilala pala ako, ano? Uh, ako si Kuya Vincent nyo, Vincent Calyada, isang charity vlogger. Kilala nyo sila Kalingap Rab? Uh, hindi nyo pa nakikilala. Uh, ano bang gusto nyong tulong na may ibigay sa inyo ng Team Kalingap?
Yung mapaayos lang po itong bahay.
Kasi grabe na.
Opo.
Kasi isa kayo sa karapat-dapat na tulungan. Kasi nga yung kalagayan ninyo. Tingnan po mga kalingap po, tutulo po dito. Di may time napupuyat kayo pag ano,
Opo, di po magkatol kasi nga po. Pag nag-uulan, mararamdaman mo lang po may nagtutulo na sa may uluhan mo, ganun.
nagulan pa. Um, po. Mm, grabe oh. Oh, ba't ikaw tahimik? <laughs> Yeah. Masaya naman kayo dito.
Masaya naman po.
Kahit mahirap, masaya. Yan ang pinakamaganda, no?
Opo.
Na kahit tayo naghihirap sa buhay, basta panatilihin natin na malulusog tayo. Dadasal ba kayo lagi?
Opo.
Ah, tama yan, huwag kayong makakalimot kay Papa God. Na kahit ganyan, grabe problema ninyo.
Wala na kayong mama. Tapos si papa nyo, bihira pa siguro magkaroon ng trabaho. At sabi nga dito na nagkikipag-ano lang, sideline, kumbaga. Mahirap ang ganun. Kung walang permanenteng trabaho, paano kayo niya mabubuhay?
Uh,
Siyempre, sa pang-araw-araw, sa bigas, sa pang-ulam, napakahirap ng ganun, di ba?
um, sana po na kabahayan kasi nga po, ganito lang po yung buhay namin. Nag, naghihirap pa po kasi si Papa po ano nang may diferensya po yung mata niya eh.
Ay, may diferensya si papa mo sa mata mo?
Opo.
Mata niya? Ano yun, may katarata na o mahina na yung paningin?
Malaki na po yung katarata niya sa mata.
Ay, di grabe pala na, no. Dami.
Tas, ano rin po nang parang rugado na siya, di na po siya pwedeng magtrabaho kasi nga po, yung katawan po niya parang hindi na niya kaya.
Ilan taon na si papa mo?
Ano po, thirty-eight.
thirty-eight? Mm, bata pa si papa mo, no? Mm. Si mama mo, ilan taon nang yung namatay?
Parang, ano po, ng thirty-five.
thirty-five.
thirty-four po siya nung napatay. Ngayon year pala, thirty-five.
Ah, okay. Anong sapin niyo pag natutulog kayo?
Ano, yung ano lang po dyan ng carpet.
Karpet lang. Di malamig pa rin yung sa likod.
Opo.
Iingatan nyo din yung kalusugan nyo kasi ano yan, pangit yan. Ano, pag mga-apply kayong trabaho, dapat iniingatan ng katawan. Dapat physically fit kayo. Diba?
Opo.
Mm. Ba't natatahimik ka? <laughs> Ang gagandang bata, oh, grabe.
Ay, ay po talaga yun.
Ano pangalan pala ng ate niyo?
Rachel po.
Ah, Rachel. Puro may mga arang ano niya. Rachel, ikaw nga, ano nga?
Hazel po.
Hazel. Ah, lahat may Zel. Ah. Rachel, Hazel,
Sharon.
Cheryl, ay grabe. Yung pangapat.
Ian Chris.
Ian Chris, ayun na lang nabago at lalaki. Yung panlima.
Catherine po.
Ay, ay na, nabago din ang ano ha. Para magkatunog naman yung dalawang mag, ano, magkasunodan. Grabe oh, mga kalingap. Yung kamusta dito nung bagyo? Diba ano, may dumaan bagyo? Kamusta kayo? Lumipat, lumipat ba kayo ng bahay?
Ano po, nag-evacuation po kami sa sa school po.
Yan sa may complex. Ah, sa school. Kasi delikado. Puro kawayan lang pala yung ano yun, oh, naging tukod-tukod nyo dito.
Kaya nga po eh.
Grabe. Kawawa ang kalagayan dito. Kumain na kayo ng ta- tanghalian.
Ay, hindi pa po. Naluto pa lang po ng
Sino naluto pag wala si papa mo?
si Lola po.
Si lola mo. Ay, si lola mo minsan nag-iintindi sa inyo.
Opo.
Grabe. Ano, anong oras na uwi si papa nyo?
Minsan po inaabot siya ng gabi, tas ano ba, ng maghahating gabi pag na-overtime siya.
Mm, para lang kumita ng malaki-laki, ano?
Sino dito natutulog sa kabila?
Ano po ng sila lola po.
Ah, sila lola mo natutulog dyan. Tapos kayo dito lahat.
Opo.
Si papa mo saan natutulog?
Dito rin po.
Sama-sama kayo dyan. Bali, anim na kayo dito.
Opo. Anim.
Grabe. Mga kalingap, ano. Ah, sana po matulungan po natin sila Rachel, ay, Hazel, Cheryl, ay, grabe.
Hazel po. Sharon.
Yan. Tara, dito tayo muna sa ano. Yan po mga kalingap, sana po matulungan po natin ang kanilang kalagayan. Dahil nga po, grabe, oh, trapal na lang talaga oh. Mga kalingap, ah. Lola, dito ka po at mainit. Ah, ikaw po yung ano, lola nila Rachel, ano po. Ah, kamusta naman po sila dito, ano, Lola? Dito din pala po kayo natutulog.
Opo.
Hmm, kamusta naman po sila dyan? Kamusta po kayo?
Ay, pag maulan, tinutuluan.
Opo.
Minsan walang ano, pag walang trabaho. Kasi paminsan-minsan lang naman magkakatrabaho yung ama niyan eh.
Mm-mm. Bakit po, Lola, naiiyak ka po? Dahil dala ng problema po. Yung sitwasyon ng mga apo mo po.
Mm.
Ba't bihira po lang po magkatrabaho si tatay?
Bihira lang yun. Minsan pag may tumatawag yan.
Kung may tumatawag lang po.
Opo.
Sa ngayon po, nakikipagtrabaho po si tatay.
Mm, naghahanap yun eh. Naghahanap lang siya eh.
Naghahanap po ng trabaho.
Trabaho.
Grabe, ano? Ta-
Pinag ko yun. Sabi ko nga huwag umalis sa sa may madating.
si ano po, si tatay po, sabi ng mga anak, may problema daw po sa mata.
Mm.
Ay, yung katarata po.
May ano, katarata.
Kawawa naman ano. Grabe na pala nanay, butas ang bahay niyo.
Oo, grabe na talaga no. Binagyo pa kami.
Hmm po. Hmm, si tatay po, mga gabi pa yung mauwi po.
Mamaya pa yun. Walang kung ano.
Hmm, nay, anong tanging kahilingan mo nanay?
Ay, maayos itong bahay nila.
Maayos po itong bahay nila. Kasi nagdadalagat binata po yung mga anak, ano po?
Opo. Sa kasing bahay na yan, doon yan sa asawa ko. Pinag-ano ko na sa kanila.
Kasi wala po sila.
Wala silang matirahan.
Opo.
Kaya ako nagawa man ng, nung ano, nagawa man ako ng
Dito ka lulat, mainit po. Nagawa ka pong kubo-kubo.
kubo-kubo ko man. Ay, hindi, nganing maayos-ayos pa din.
Opo.
So, panumbag yun, naglipa pa yung, naglipad pa yung haligi, yan.
Itong haligi po, naglipad.
Ayan ang haligi niya, <laughs> naglipad yan.
Opo.
Kaya may mga tubig.
Hmm, Lola, mayroon pa akong iaabot po sa inyo, no? Ah, dito ka, ano, si Rachel, yung dalawang magkapatid. Halika.
Ale, ah, ano,
Dito kayong dalawa. Yan, kunin ko lang po sa aking motor, ha.
That's what.
Hmm?
So yan, Nay, ah, tanggapin niyo po ito. Yan para sa inyo sa limang kilong bigas, tas grocery. At hindi lang yun, ano to, para meron kayong budget sa pang araw-araw ng Panginoon. Yan.
Maraming maraming salamat po.
Yan, para sa inyo po yan kasi deserve po ninyong tulungan kasi nga po yung kalagayan ninyo.
<laughs>
Ang gaganda ng mga po nyo, nanay, oh.
Lalo na yung panganay niya.
Lalo po yung panganay, si Rachel.
Oh, si Hazel, Rachel May.
Rachel May. Mm.
Kita mo.
Mm, grabe, oh. Mm, kayo, anong masasabi mo? <laughs>
Salamat po.
Salamat, may dimple pati si ano, Rachel, ay, Hazel, grabe.
Si Hazel at Charlie Kate.
Nalilito na ako sa inyo kasi ano. <laughs> Ikaw, ano nga ang pangalan?
Shara Likit.
Yan, Cheryl K. Puro may cell. Yan. <laughs> Yan, ano, masaya ba kayo sa natanggap ninyo?
Masaya naman po.
Yan. Basta ano lang, ah, ito payo ng bilang kuya na mag-aral kayo mabuti kasi yan yung pagkakapitan ninyo. Balang araw kapag nakapagtapos kayo, yan, matutulungan nyo si papa nyo, si lola nyo, pati sarili ninyo, makakatulong din kayo sa iba, no? Kasi mas maganda yung makapagtapos ng pag-aral. Siguro lahat naman kayo nag-aaral. Hmm. Tama yan, basta magsumikap. Huwag kayong padadala sa problema, no? Na kahit mahirap ang buhay, basta patuloy lang, ano, magdasal kapag may problema. Uh, mabilib ako kay papa ninyo kasi talaga nagpupursige na makapag-aral kayo. Kaya pag-aral kayo para makapagtapos, ano.
Opo.
Sana sa sunod kong balik, makausap po si tatay, ano, tatay nyo. Ray, ano, Ray, Raysan.
Raysan po.
Ay, grabe, ang ganda ng mga pangalan. Sino mga nagpangalan sa inyo?
An
<laughs> Di wala. Ikaw, saan ka nag-aaral?
sa Gonzales po.
Ikaw, doon din. Uh, di pag nauwian, sabay na kayo mag-uwi.
Opo.
Uh, sinong ka-close mo sa mga kapatid?
Lahat naman po.
Ah, lahat kayo close. Uh, huwag kayo mag-aaway, ano. Magmahalan kayo kasi yan po, yan yung pinakamaganda. Ano, anong wish mo ngayong darating na Pasko?
Ano lang po, yung buo kami na salo-salo yung ano namin kahit konti yung lang po yung handa.
Yun ang pinakahiling mo.
Opo.
Yan. Ikaw, anong kailangan mo?
Yung mapaayos po ang bahay.
Yung tap, tapos,
Tapos po magkakasama po kami ni
magkakapatid, tas papa mo.
Mm, grabe oh, katangos ng ilong ninyo. Sa akin kasi, eh, nadapa ay.
Kaya lang po akin.
Basta, <laughs> parehas tayo. <laughs> Yan, normal lang yan. Basta ano, magpakabait kayo ano. Mm, salamat sa ano, pag ano, pagpa-interview niyo sa akin ano. Mga kalingap si Hazel. Ah, Hazel, ah, na kwento ni tatay yung ano, ano yung yan, lolo?
Step, an, ano po ng step grandfather din.
Is, uh, di lolo nga, step lolo no. Nang nasabi niya na naigib kayong tubig.
Opo.
Malayo yung iniigiban niyo.
Malayo po.
Ay, wala kayo dito ng sariling gripo.
Wala.
Hmm. Kuryente niyo paano?
<clears throat> Ano po nang naputulan po kami nung last last year.
Naputulan din. Naputulan din kayo ng kuryente. Dahil hindi nakabayad. Sa, sa hirap talaga ng buhay no. Sa ano, hindi kasi na kumbaga hindi kaya ma-provide ni papa mo yung ano, yung gastusin talaga ano.
Hanggang pagkain lang po muna.
Hanggang pagkailan talaga. Hmm. Si papa mo kahit bata pa, pero may iniinda ng sakit yung sa mata niya.
Oo nga po eh.
Tapos hindi na siya pwedeng magtrabaho daw. Sabi mo,
Opo, kasi palala po ng palala eh.
palala ng palala.
Tapos parang yung isa pong mata niya na parang naaapektuhan na din po.
Oh, naapektuhan na din. Ay, grabe ano. Hmm. Dito, oh, kamusta man pag ano, pag ano si papa mo, wala, walang trabaho.
Ano lang po na ma maano na lang po siya, mangungutang po.
Mangungutang.
Opo.
Buti naman, pinapautang kayo.
Nakakabayad man din po pag may trabaho po siya.
Pag ano, kung may trabaho. Grabe. Eh, kayo, anong ginagawa nyo dito pag ano, pag wala kayong pasok?
Ano lang po ng tulong-tulong sa mga gawain.
Tulong-tulong sa gawain.
Opo.
Si- sino nalaba dito?
Ako po mag-isa.
Ay, ikaw lang nalaba. Ay, very good ah. Nakaka-proud ka naman. Tapos, yung iba, naghuhugas.
Opo. Tapos,
Kumbaga, may nakakatoka.
opo, may ano man na po kami, schedule ng gawain.
Mm. Schedule. Ang anong araw ng laba mo?
Ano po, kapag Sabado po, kaya walang pasok.
Na talagang lumalaba ka na. Di, simula kay papa mong damit, ikaw nalaba.
Opo, lahat po.
Ay, grabe, nakaka-proud ka naman, Hazel. Ah, tama yan, tiyaga lang talaga sa buhay. Hmm, basta mag-aral lang kayo ni, ano, mga, kayo magkakapatid, ano. Yan na yung kayamanan na ipapamana sa inyo ni papa mo. Hmm. Kay papa mo, okay lang na i-video kayo.
Okay lang po.
Hmm, sige. Si ate, ano pala, si Rachel, di ba?
Rachel.
Rachel. Ah, di ba nasa, nasabi mo nasa bahay ng tito at tita mo?
Opo.
Um, pina, sila nagpapaaral doon.
Opo, sila na po kasi hindi na po kaya ni Papang i ano po eh.
Provide, kumbaga, pag lahat kayo yung pinaaral, parang wala nang, ano, wala nang matitira sa pangkain nyo.
Opo. Parang ano na po ng Yung sapat na lang po.
Sapat na lang.
Hindi na po kaya.
Hindi ang ganitong ano, mas may ano yan, mahirap dito at kasi walang kuryente kayo. Mainit.
Opo, gasera na lang.
Gasera na lang yung nagsisilbing ilaw nyo. Hmm. Tapos yun, grabe, butas-butas oh. Sino gumawa ng bahay ninyo?
Naka, nag-ano lang po yan, nang, naghingi lang po ng tulong sa mga kapitbahay.
Ay, naghingi lang kayo ng tulong sa kapitbahay niyo para mabuo lang itong bahay niyo.
Opo.
Hmm, buti ang mabait naman ng mga kapitbahay ninyo, ano? So yan po mga kalingap si Rachel, no? Yan po ang kanilang ate. Grabe mga kalingap. Hmm, ikaw pala nag-ayos nito. Grabe ang sipag mo naman. Hmm, ito po mga kalingap siya. Ikaw nagparalagay niya mga ano na yan. At kagabi siguro malakas ang ulan, di ba?
Oo nga po.
Hmm, buti dito. Pa, ampiyas lang.
Oh.
Yan ano. Na ampiyas. Gawa dito. Ay, grabe oh. Mga kalingap. Wala din pala kayo ditong pintuan. Open lang din. Buti wala nang pumapasok dito sa inyo, no?
Wala nga po.
Hmm. Pero mag-iingat kayo at mga babae kayo. Ito mga kalingap, oh. Grabe. Hindi umakyat ka pa sa taas.
Opo.
Hmm, grabe. Doon sa kabila, trapal, no?
Hmm.
Dito, nagkakasya kayo dito. Tapos si papa nyo dito, banda.
Dito sa pinaka.
Dito si papa nyo. Hmm, tapos kayo dito, mga magkakapatid. Hmm, grabe. Galing naman. Yan mga kalingap po, grabe. Talagang tuluan po mga kalingap.
Oh, may sapot.
Talagang karapat-dapat po silang tulungan. No? Grabe. Oh.
Ah! Sira na yung sapot.
Yan po.
Ay, oh,
Yan po mga kalingap po. Yan mga kalingap si Rachel. Ha, buti nakabiyahe kayo dito, ano? Ah, tuwing Sabado pumupunta kayo dito.
Minsan po bihira.
Bira. Ni, anong masasabi mo dito sa kalagayan nila mama at papa? Ay nila ng mga kapatid mo.
Ano po, nang, na maano din po sa akin sa loob ko kasi siyempre nakita ko pong ganito po yung bahay na masyadong hindi komportable.
Mm. Mm, lalo na sa mga kapatid mo, puro babae, ano?
Kaya nga po.
Mm. Ilan taon ka na?
sixteen po.
Nag-aaral ka?
Opo.
Saan ka nag-aaral?
Sa R G, R H S T I po.
Sa Daet?
Opo. Sa Si tita po.
Mm. Sino nagpapaaral sa iyo? Tita mo. Pero ano, okay lang ba na i-video ka?
Opo.
Ah, yan. Si papa mo pala ng ano din, may karamdaman na din, ano?
Opo. Nasakit na din po yung dibdib niya, yung ano niya po, yung gan Yung tuhod niya din po.
Tuhod. Kasi grabe na magtrabaho si papa mo, eh, ano?
Oo. Opo.
Hmm, anong kahilingan mo ngayong darating na Pasko?
Ah, Sana po yung bahay po namin maging okay na din po, yung hindi na po na, hindi na po na, naaanuhan sila, na natuturoan kapag natulog.
Mm. Mm.
Tapos po, naputulan din po kaming kuryente kasi mala- malaki din po yung bayadan.
Kaya nga. Mm. Si mama mo, uh, nandito ka nung namatay si mama mo.
Wala po ako nun.
Nasaan ka?
Nasa Daet po ako nun. Ang, nan- ang nandito lang po is yung pangalawa kong kapatid tapos yung na, mga sunod na po.
Mm. Tara, di tayo. Diyan, diyan. Mm. Bihira ka lang pumunta dito.
Opo, kapag ano po, kapag
Yan, diyan, diyan ka na lang. Ma, ano? Yan.
kapag wala pong pasok na.
Pag walang pasok, nandito ka.
Or kapag di na po busy sila dito sa trabaho nila.
Mm. Di pumupunta ka dito para bisitahin mga kapatid mo.
Opo.
Sumasali ka sa mga pageant?
Hindi po.
Hindi. Pero may nakita ko dyan, nakasa, parang sumali ka sa pageant.
Ano lang po yan, yung mutya ng Gabon. Sinali, ginawa lang po akong ano, representative.
Ah, mutya. Ah. Oo, ang ganda-ganda mo naman pati. Mag-aral ka mabuti ano, para matulungan mo sila papa mo. Hmm. Si mama pala nakuryente no, grabe. Di kumbaga walang wala nang ibang tutulong sa inyo kundi yan sila papa nyo lang, tas sila lola mo ano.
Opo, wala. Yung mga kapamilya po ni mama, nasa malayo pa po eh.
Malayo.
Nasa Bisaya pa po.
Bisaya pa. Mm. Ba't na uh, nakikita ko sa mga mata mo na naiiyak ka? Anong ano yung na, nararamdaman mo?
Ano?
Sige, ilabas mo, okay lang.
<laughs>
Okay.
Nalulungkot lang po kasi ganito yung bahay namin.
Yung sa kalagayan ng mga kapatid mo. Siyempre, wala pating mga pinto ano.
Wala po.
Sa bintana, wala din harang.
Mabuti nga po, walang ma- napasok.
Kaya nga, yung inaano ko, sinabi ko sa kanila, buti walang pumapasok. Grabe oh. Sana po mga kalingap, matulungan po natin sila oh. Na, salamat ano, Rachel, so, dahil na paunlakan ako na ma-interview ka ano.
Opo.
Kaya mo at ilalapit natin to sa kay Kalingap Rab na matulungan kaya ano.
Salamat po.
And, ang kailangan mo na mapaayos itong bahay ninyo. Hmm. Sige, salamat ha.
Salamat po.
Oh, magpapakilala muna pala ako. Ako si Kuya Vincent Calyada mo, isang charity vlogger mula sa Team Kalingap ano. Yan. Oh, sige, God bless sa iyo. Mag-aral ka mabuti.
Opo.
Dahil balang araw kapag nakapagtapos ka, lahat ng pangarap mo sa buhay, matutupad yun. At matutulungan mo yung mga kapatid mo ano.
Opo.
Kaya ano, mag-ingat ka lang palagi ano.
Opo.
At tutok lang lagi sa pag-aaral at wag mo na mag-boyfriend. At yan, tapos always magpasalamat kay Papa God ano.
Bawal pa po yan. Opo.
Yan, God bless sa iyo, Rachel.
Salamat din po.
Yan.
Sometimes I struggle in this place.